Yan mga katribya, gagawa ako ng kodigo ng aking hubby dahil malabo na ang kanyang mata. So, ayan. Ginagawan ko siya ng malalaking sulat kasi hindi na niya nakikita yung maliliit. Ayan. So, kailangan namin ang teamwork sa oras ng aming pagsubok. So, ayan. So, talagang laban lang. So, ayan. Simulan na natin. Nasaan na ako? A L A A H A H 20 B O A L 2 26 W L 34 34 H 4 C 9 and a half L 38 B 20. So ayan, sa nagtataka bakit ginagawan ko pa siya nito, hindi ko na lang siya i-guide. So aalis kasi ako, bali ako ay maghahanap buhay syempre sa labas. So kaya yan, ako ang gumagawa ng pagsulat na malalaki. Ayan, para hindi siya nahihirapan kapag titingnan niya yung mga sizes ng kanyang tatabasin. Ayan. So yun lamang, maraming salamat. Thank you for watching. Follow for more. Bye!